Naghain ng panukalang batas si Senator Panfilo Ping Lacson na naglilimita sa paggamit ng mga menor de edad sa social media matapos lumabas sa mga pag-aaral na ang sobrang paggamit ng social media ay maaaring makaapekto sa mental health. Sa ilalim ng kanyang panukala, binigyan diin ni Lacson ang pag-aaral ng United Nations Children's Fund kung saan lumalabas na ang karamihang Pilipinong menor de edad ay prone sa cyberbullying, pangungutya sa itsura ng kanilang katawan at online harassment. Tinukoy din ni Lacson ang report ng Council for the Welfare of Children na isa sa tatlong bawat Pilipinong menor de edad ang gumagamit ng internet. Lumalabas din sa household survey ng National Information and Communications Technology na animnapu porsyento ng mga batang edad sampu hanggang labimpito ang aktibong gumagamit ng internet. Dagdag pa ni Senator Lacson, may ibang mga bansa na ang may regulasyon sa paggamit ng mga bata sa internet tulad ng Australia. Kaya naman dapat din umano itong ipatupad sa Pilipinas.